Bago tayo manalangin, saglit muna tayong huminto. Tumahimik lang muna tayo. Huminga tayo ng malalim at hayaang ang salita ng Diyos ang unang tumimo sa puso natin. Unang Pedro Kabanata 2, talata 2. Kung paanong ang sanggol ay nasisiyahan sa gatas, kayo naman ay dapat manabik sa dalisay na gatas ng salita ng Diyos upang lumago sa kaligtasan. Ang totoo, lahat tayo ay nagsisimula sa simula. Walang ipinanganak na matured agad sa pananampalataya. Kahit gaano ka pa katagal sa simbahan, kahit gaano pa karaming beses kang nagdasal, ang paglago ay hindi kusang nangyayari. Kailangan itong hanapin, pagsikapan, at higit sa lahat, kailangan itong gustuhin. Sabi sa talatang binasa natin, kung paanong ang isang sanggol ay sabik sa gatas, ganon din daw dapat ang pananabik natin sa salita ng Diyos. Isipin mo ang sanggol, umiiyak kapag gutom, hindi mapakali, hangga't hindi nakakain. Ganito rin ang paglapit natin sa Diyos. Kung malayo tayo sa Kanya, tayo ay parang nauuhaw na di mapawi. Kaibigan, minsan ba naramdaman mong parang hindi ka na lumalago? Yung parang paulit-ulit na lang ang ginagawa mo pero parang wala kang nararamdaman? Yung parang wala nang bago, parang napipilitan na lang? Hindi mo kasalanan kung minsan ay nararamdaman mong tumitigil ka. Lahat tayo ay dumaraan sa ganitong yugto. Pero ang mahalagang tanong ay ito: mananatili ka ba diyan o hahakbang ka palapit muli sa Diyos? Ang sanggol, kahit hindi pa marunong maglakad, gagawin ang lahat kapag gutom dahil alam niya kung saan siya nabubuhay. Ang paglago ng espiritu ay parang ganun din. Hindi kailangan ng lakas. Kailangan lang ng pagkilala na hindi mo kayang mabuhay kung wala ang salita ng Diyos. At ang kagutumang ito, kahit tahimik o pagod ka na, ay muling nabubuhay sa panalangin, sa pagbabasa ng Biblia, sa tahimik na pagninilay, sa pagsuko kahit walang nakakakita, at sa pagsunod kahit walang reward. Ang Diyos ay hindi naghahanap ng perpekto. Ang hinahanap niya ay pusong gustong lumapit at lumago. Ngayon, manalangin tayo. Panginoon, naririto po ako ngayon. Hindi ako palaging masigasig, hindi rin ako palaging tapat.
Pero ang totoo, gusto ko pong lumago. Gusto kong makilala ka pa, hindi lang sa salita, kundi sa buhay ko. Gusto kong matuto kung paano magmahal ng tapat, magpatawad ng totoo, magtiwala kahit hindi ko pa alam ang dulo, at sumunod kahit walang kasiguraduhan. Salamat sa paanyaya mo na lumago. Hindi ka nagagalit sa akin kapag mabagal ang progreso ko. Hindi mo ako iniiwan kapag ako ay nanghihina. Salamat dahil buhay ang paalala mo na hindi mo ako nilikha para manatili kung nasaan ako ngayon. Panginoon, gusto kong umangat mula sa pagkakakulong sa mga bagay na paulit-ulit ko nang ginagawa pero alam kong hindi na nakakatulong. Gusto kong iwan ang lumang ugali na palaging nagre-react sa galit. Gusto kong mabawasan ang pagiging mainitin ng ulo. Gusto kong tanggalin sa isip ko ang mga paniniwalang hindi mula sa iyo. Gusto kong maging totoo sa salita ko, sa kilos ko, at sa relasyon ko sa ibang tao. Turuan mo akong manabik muli sa salita mo. Turuan mo akong basahin ang Biblia, hindi dahil obligasyon, kundi dahil uhaw ako sa iyo. Turuan mo akong lumapit sa panalangin hindi lang tuwing may kailangan, kundi dahil gusto kitang kausapin. Turuan mo akong matuto sa bawat pagkakamali. Turuan mo akong huwag mahiya lumapit kapag nalilito. Turuan mo akong huwag matakot magbago kahit hindi madali. Turuan mo akong maghintay sa mga panahon na gusto ko nang sumuko. Turuan mo akong sumunod kahit walang nakatingin. Turuan mo akong lumago kahit walang pumupuri. Turuan mo akong maging tapat kahit walang nakakakita. At kung sa paglago kong ito ay may kailangang putulin, alisin mo ito, Panginoon. Kung may mga bagay na nakakasagabal sa lalim ng relasyon ko sa iyo, putulin mo. Kung may mga taong naglalayo sa akin sa landas mo, tanggalin mo. Kung may mga ugali akong nakakalimot sa presensya mo, baguhin mo. Gusto kong maging mas mapagpatawad. Gusto kong maging mas mapagpakumbaba. Gusto kong maging mas matiisin. Gusto kong matutong tumahimik sa gitna ng ingay. Gusto kong matutong makinig bago magsalita. Gusto kong matutong magmahal ng hindi naghihintay ng kapalit. Panginoon, gusto kong lumago, pero hindi sa lakas ko. Gusto kong lumago sa biyaya mo. Gusto kong mabuhay ng may ugat na malalim sa iyo. Gusto kong maging matatag sa panahon ng tagtuyot. Gusto kong mamunga ng pagmamahal, kabutihan, kababaang loob, at pag-asa.
Marami pa akong dapat matutunan, kaya binubuksan ko ang puso ko. Baguhin mo ako araw-araw. Hugasan mo ako sa salita mo. Palakasin mo ang loob ko kapag napapagod ako. Yakapin mo ako kapag ako'y nalilito. At paalalahanan mo ako na hindi ako nag-iisa sa lakad na ito. Hindi ko alam kung kailan ko mararamdaman ang ganap na pagbabago. Pero naniniwala ako, kapag ikaw ang gumagawa, hindi nasasayang kahit isang hakbang. Salamat, Panginoon, dahil hindi mo ako nilalayuan kapag mabagal ang paglago ko. Salamat sa pasensya mo. Salamat sa pagmamahal mong hindi nagbabago. Salamat dahil ngayon, alam ko, pwede pa akong lumago. At gusto ko yun. Gusto kong sumabay sa paglilinis, sa paghubog, sa pagpapalalim mo sa akin. Amen. Kung tumagos ito sa puso mo, i-type mo lang ang Amen bilang panalangin ngayon. Tandaan mo, hindi mo kailangang manatili kung nasaan ka ngayon. Sa biyaya ng Diyos, pwede kang lumago.